Timbog ang dalawang drug suspects sa ikinasang buy-bust operation ng Quezon Police Provincial Office sa Barangay Mabini sa Calauag, Quezon. Kapwa residente ng Guinayangan, Quezon ang mga suspect na 44 at 43 anyos. Nakumpiska sa kanila ang halos 200 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 4 na milyong piso. Nakuha rin sa kanila ang 250 gramo ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng 90,000 piso. Samantala, kalaboso rin ang isang high-value individual sa operasyon ng Quezon Provincial Drug Enforcement Unit sa Barangay Ibabang Dupay sa Lucena. Nakuha sa suspect ang higit 100 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga na higit 100 milyong piso. Gayon din ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy ang operasyon ng pambansang pulisya sa pagsugpo sa ilegal na droga alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, CongressNews.